Magandang araw mga boss. Alam kong nandito kayo ngayon nanonood sa akin dahil gusto nyo rin gumawa ng sarili ninyong DIY na kayak na kagaya nitong ginagamit ko dito sa video. Ayan o, kikita nyo yan mga boss. So, maraming nagsasabi na hindi daw magtatagal, masisira daw agad, sayang lang ang pera na ating gagastusin. Kasi kahit DIY kayak lang yan mga boss, magastos pa rin siya. Malaki pa rin ang nagastos ko. Umabot siguro ng 10K or 8K ba yun? Yung kayak lang ha, hindi kasama yung mga accessories niya. Yung kayak lang mismo. Tapos hindi pa yun siya ganun katibay. Tapusin nyo ang video na ito mga boss para malaman nyo kung talaga bang nagtagal yung aking kayak na ginawa at anong nangyari sa aking kayak 4 na taon nang nakakaraan. Ginawa ko ang kayak na ito mga boss way back May 2021. 4 na taon na pala ang nakalipas. Pero nung time na yon, mukha pa itong basura, walang pintura. Sobrang excited kasi na palutangin na agad sa dagat. Kaya yun, pinalutang ko na sa dagat agad mga boss nung natapos ko na siya ng fiber. At ang nangyari ay hindi na napinturahan. Mga isang taon din siyang ginagamit ko na walang pintura bago siya napinturahan. Tapos napansin ko na yung fiber niya numinipis. Ang nangyari ay parang napupulbo siya. Kaya nag-hire na lang ako ng talagang marunong sa fiber. Pinakapalan ko siya, kaya ayun, nagmukha na siyang plastic at medyo mabigat na talaga siya. Bago ko nga pala siya napinturahan mga boss, wala na akong mga video sa mga yon. Nilagyan ko siya ng maayos na upuan, yung pangkayak talaga na upuan. Bumili ako sa Facebook Market. 6K ang bili ko noon, kasama na shipping. 5.5 yun, 500 ang shipping galing Cebu. So meron na yata ngayon sa Temu, meron na akong nakita sa Temu. Minsan meron din sa Shopee binebenta. Search na lang kayo mga boss. Tapos inayos ko din yung kanyang lalagyan ng pedal para talagang maganda na siya pag pininturahan. Tapos yun na, nag-hire na ako ng marunong talaga. Pinakapalan siya tapos parang napinishing na talaga siya na yung makinis na siya. So ngayon, isang taon na din na nakatingga itong aking kayak. Hindi na nagagamit kasi nga may dalawang anak na, busy na din at may trabaho. Pero God willing mga boss, babalik tayo sa fishing. Hindi talaga nawawala sa atin ang hilig na yan. Mas maganda talaga pag mayroon kang sarili mong kayak. Mahal, mahal kasi yung bibili ka, nasa 70 plus yata yon, yung may pedal na kagaya nito. Marami na din akong na-experience sa kayak ko na ito mga boss, kagaya nung inabutan ako dun sa malalim na parte ng alon ng barko.
Naku, sinagupa ko talaga yung alon ng barko mga boss. Ewan ko lang kung may video pa ako, may papakita ko. Tapos meron din tayo na hook up na malaking liplipan. Ano ba yun sa taga sa English? Sailfish yata yung malaking liplipan. Nakawala din mga boss kasi maliit lang yung linya natin, naputol. At marami pang fishing adventure na aking nagawa dyan sa aking DIY na kayak mga boss. Size. Okay mga boss. Barakuda. Huli. Sana hindi ito makawala. Huli mga boss. Huli. Ang laking balo. Ang laking balo mga boss. Yun. Tumatalon-talon. Malaking balo. Kung makahila, wagas. Oh, grabe. Malaking balo to. Virgin na ng ating rod mga boss. Ultralight lang to. <laughs> Ginamit natin pang balo. Halika dito. Ano? Ayun. Ang laki. Ang laki mga boss. Ang laking balo. <laughs> Ang laking balo. Kita nyo yan mga boss. Ang laking balo. Laking balo mga boss. Ang laking balo. Ayan mga boss oh. Woo! Ang laking balo. Ayan mga boss oh. Balo! Sobrang laki.
Kayo mga boss, ano bang experience nyo sa inyong pagpipishing kung may DIY kayak na kayo? Or gagawa pa kayo? Or meron na kayong kayak? Ano bang experience ninyo sa inyong fishing? Paki-comment na lang sa comment section dyan sa baba mga boss. Mag-share din tayo ng ating mga experience. Sa ngayon mga boss, 4 years na itong aking kayak at matibay pa naman siya. Ang tip ko lang sa inyo, pagka hindi nyo na siya ginagamit, itago nyo siya mga boss, ilagay nyo doon sa lugar na hindi siya nadadarang sa init or nabababad sa init kasi yung plastic niya magbi-brittle or yung fiber katagalan mag-brittle mga boss, tapos masisira siya. Maganda kasi sa pakiramdam, parang malaking accomplishment mo sa sarili mo pagka gumawa ka ng sarili mong DIY kayak at yun ang ginagamit mo sa fishing. Talagang <laughs> Hanggang dyan mga boss. Shout out kay Red Aguaras. Umpisahan mo na ang paggawa ng iyong kayak, boss, para ma-experience mo na yung mga na-experience ko. Hanggang dito muna mga boss. Paalam muna. Happy fishing sa ating DIY kayak. Peace.